Sa baba.
Ayan mga ka-Wonder, ito na. Siyempre kasama natin si Banining Andadad T V. Ayan, andun din si Father, ah, Father and Daughter.
Kay, ito yan!
Tara mga ka-Wonder, bababa na tayo sa sasakyan.
Saan?
Let's go.
Mamabalin dyan, nagalis sila pa uli.
Yeah. Aray.
Malapit lang yun sa amin dito.
Yung kabanaitan dyan na lang, no? Kaso walang daanan. Kaso,
Ha?
ah, mahirap yung daan. Ayun mga ka-Wonder, yung tubigan natin siyempre. Huwag natin kalimutan. Ah.
Mga fifteen minutes.
Ay, ibig sabihin kung...
Hindi man Nagal. Ng papel. Oo, papasok tayo sa Nagal. Yan, malapit.
Ah.
Saan ba tayo?
Ay, si ano to, Bio? Si yung mahilig mag-prank.
Oo.
Si daughter.
Si daughter.
Father and daughter.
Siya yung daughter.
Ah, si
Father and daughter T V.
T V.
Ayan. Siyempre kasama si Wonder Kasambahay. Ah, di ba?
Hindi mawawala.
Di mawawala sa kasi Banining Andadad T V. Tara, saan, saan, saan yung ano natin? Ah, kusina.
Hindi sila, muna ka.
Ayan, tara. Tara mga ka-Wonder, maglakad na kami.
Hindi tayo.
Ayan, saan yung daan? Dito be, dito be. Dito. Tara mga ka-Wonder. Ah, mahiki birthday na naman tayo.
Nagkada ka niya?
Oso dito mga ka-Wonder ang ano eh, mahiki birthday.
Sila ano, sila
Oo. Tas ang dala namin mga ka-Wonder, tubig, siyempre. Para hindi mauhaw. Ayan. Dandahan kayo na ka.
Huwag kang mapakasapakan ko ha, para di ka madulas.
Oo. Ay, si Iman, Day. Dandahan kayo na.
Hindi ka sana sa dahon.
Ayan mga ka-Wonder, at ito na nga.
Andito na tayo sa birthday han.
Mga ka-Wonder, oh, nakita nyo na ba? Isom natin. Ayan. Nako. Ka- kalami. Oh, di ba? Di ba Wonder Mommy, kasarap? Hello, baby. Kakain ka ba ng litson? Ikaw na. Ikaw yan eh. Nako. Pero mga ka-Wonder, sarap tingnan ng litson, oh. Oh, di ba? Ayan, thank you kay ate sa pag-invite.
Kay Banining Andadad.
Uh, Banining Andadad T V. Thank you, ate. Ayan mga ka-Wonder. Siyempre, thank you sa mga kasamahan niya na welcome tayo. Ayun, umu umaambon. Ayan, umaambon mga ka-Wonder.
Pero grabe mga ka-wonder, ang lawak pala ng lupain nila. Tingnan niyo naman, oh. Diba? Sana all. Sana all.
One v one tayo sa Saitama.
Ay mga ka-wonder, uh, ang mamaya na lang ulit pag kumakain na tayo.
Level five siya sa Saitama?
Ayan mga ka-wonder, ito na. Titikman natin yung litson.
Ano wala man mahami.
Ayan. Oh, pati lang yung kinuha nyo na.
Ayaw niya.
Ayan lang yung gusto nyo. Si Wonder Mommy nyo, oh. Sana all.
Ayan guys, kumakain na sila Wonder Family.
Hello!
Daddy, Wonder Daddy, Wonder Mommy.
<laughs> Mga ka-wonder, tara, bakbaka na.
Oo.